Kainsan, epekto po ng ano, ng walang tigil ang ulan. Ang repolyo natin ay namatay, nagmatira. Mga kainsan, oh. Yan, binibisita po namin ni Utoy. Isang buwan na pong naulan dito sa Quezon, sa amin.
Tigil.
Mahuhulipan ko na lang po. Pero meron pa naman pong pailan-ilan.
Ito lang oh. Aba.
Oh. Oh, ay matira.
Wala.
Gawa ng ano po, aba. Ilang araw na ito naulan?
Isang buwan na nga.
Isang buwan na ha.
Ito po ng November ay ba? Pagkatagal na.
Oo, yan.
<coughs> Gawa ng lamig.
Yan, tamutol.
Lamig yan.
Yan po. Oh.
Wala. Ilan.
Lamig at saka ulan.
Oo.
Huhulipan ko na nga lang po uli. Aahon po uli tayo ng lukban. Ay po, nagmatira po ay. Oh. Kakaunti ang natira, utol.
Wala ano. Bali yung iba.
Oo.
Kaulan. Bali pati nga.
Kaulan. Kaya nga utol, dalawa ang choice ko dito ay pag hindi nagkaigi sa repolyo,
Wala na ito. Ano tanong mo?
papaya.
Ayo.
Kaya po ari ano.
<coughs> Magaling pa.
Oo.
Kaya.
Ngayong Enero na, tatamnan ko papaya. Pero lalagyan ko po uli ng repolyo. Isang tanim pa utol.
Oo. Ang mga bali ay, oh, tatana nagtuwad.
Pag hindi. Ha? Kaya nga.
Pero may ugat.
Sa sobrang lakas ng ano yun, ulan.
Oo. Mabubuhay ito. Yung mga nagbaliktad, oh.
No, nabaliktad nga yung iba.
Tigan, oh.
Tiyan mo.
Lahat.
Yan. Nabaliktad na po.
Ayun, oh.
Naukay na uka na utol. Kaya naman din ano.
Hindi, doon nakalak ng patak ng ulan.
Ba, ikaw ba naman ang isang buwang ulan ng ulanin? Yan utol oh. Ito naman po yung talungan. Naganda-ganda naman po. Kaya lang inalaban din po sa ulan.
Sa lamig.
Sa lamig. Yan utol, may bunga na oh. Dali mo pa uwi utol.
Ay, pa isa saan?
Yun.
Yan pala. Meron na pala.
Unang pitas.
Yan.
Kaya ito ang gusto kong tanim dito sa atin. Ito ba parang pinakanay?
Ano parang pichay?
Labanos.
Eh.
May labanos ang ilalim. Yan utol ka mo. Kaya ito ang gusto kong ano ay.
Hari na ito tula. Kunin ko na. Hari na ito.
Pagkadaming bulaklak ayan utol oh.
Eh. Habo. Yun pa oh.
Yan. Unang pitas.
Kabila.
Ay, wari ko hindi ito Calixto ay.
Unang pitas. Iba Kuya Violet.
Violet.
Hindi ang Alex to.
Ay, ibang variety po ito. Iba kayo tinapasangat.
Noon. Hindi ko alam sa inyong usap.
Ibang variety po ay oh. Tara daw ito. Mas bagay sa atin ni Calixto ay.
Eh.
Yan.
Iba.
Iba no, tol ba? Ay baka yun ay ano, Fortuner din daw.
Baka hindi ko alam.
Fortuner yan. Ay, awan ko din nga lang.
Fortuner.
Kaya magaganda na. Yan utol ang Fortuner. Yan ay ano.
Yun po, dami na.
Oo. Yan ay naligaw. Yan tama utol. Yan, Calixto. Yan ang Calixto F1.
Ibang ano po, tangkay.
Oo. Fortuner wari ko ito. First time. Ito yung napasangat laang yan.
Baka.
Ito ang variety nito. Yan utol ay, ang tawag na rin.
Ay pa, oh.
Fortuner yan. Kuha naman utol.
Fortuner, oh.
Ang putik naman daw.
Hindi, madali itong hugasan, ti.
Oo.
Kaulan.
Hmm.
Ano ba?
Ari utol, oh yan.
Yan.
Ito.
Yan na nga.
Utol, ito tamo. Yan ang ganda. Alam mo ang Calixto F1. Yan ang ganda nito utol. Ito ay kahit ano, dito sa lugar natin hindi masyadong inuuhod.
Sa ito ba nga isa?
Awan ko din nga laang.
Hindi pa nakakatry eh.
Pero sa ibang lugar utol, inuuhod ang talong.
Bakit kaya?
Ay awan, dito sa atin ay maganda. Kaya ngayon ang batol sa ating lugar. Tamo.
Lugar-lugar din yun na yan. Butat maganda.
Mm. Wala pong kabutas-butas.
Wala, maganda. Makinis.
Mm. Ito po ay hindi ko na rin ni-spray ito mga kainsan. Ito po ay ipot ng ipot laang po ako. Dahil ano po, delikado sa katawan. Kaya awan ko yung kay sabi ko kay Utol ay wag na masyadong kaano siya. Delikado po.
Spray.
Oo. Kaya yung marami nakuha sa aking gulay po, safe po ito dito sa akin. Oo. Yan Utol, isa pa oh.
Yan oh.
Mm.
Ba, marami din pala ah.
Kaya lagi nagtatanong ay pag ako nasa palengke. Ayun po, ganda utol. Oh, yan oh.
Ay.
Yan, ah, dami na pala. Ay, pipitas na pala lagi. Sabi kay insan, wala ka pantalong. Wala pa.
Ano ba po ah?
Pero sa isang linggo po, magsisimula na ng para marami na po.
Unang pitas.
Kaya laging gusto nila utoy, walang spray.
Oh, wala. Wala kami ka.
Walang chemical. Ipot laang. Ipot ng tao. Ng manok po.
Wala.
Ayan utol.
Gumulang.
Yan. Ay, dami na pala yung isang linggo pa pala ito, utol.
Yan na.
Hmm. Yan. Oh.
Ari pa yan.
Goro.
Kaya no, ano. Wala na. Maliit pa.
Kaya pag kayo utol yung magtatanim ng gulay,
Balik pa.
hindi, oo. Tas huwag hindi masyadong ka-spray. Huwag. Huwag pati, ano, delikado. Nakakaawa yung bibili.
Sino? Sino? Sa wala ba? Ay.
Ay, ito pa utol, oh.
Oh.
Gara, oh.
Kaya ang tip ko lang mga kainsan, hindi naman ako sa naninira. Pag bibili po kayo ng gulay sa palengke, kuhanin niyo yung may mga butas na talong. Tsaka yung hindi yun alaga sa spray. Kung ibig sabihin, mas safe pa po siya. Ano, tol? Tsaka yung pichay na walang kabutas-butas.
Yo, yun pa na yung ano.
Delikado po yun. Kumbaga, hindi naman kami naninira, kaya lang, alam na namin eh. Yan, utol.
Yan, bah. 2 kilo na ito.
Unang pitas. Ah, ito kami pa pala, utol. Ari pa, utol, sa kabila.
Kalabak.
Ito, utol, na ipo. Kukuhanin na natin, ari.
Lugo lang yan. Balik sa F1.
Gara.
Sara. Sara.
Yan, utol, pwede na yan.
Tush. Wala na ito.
Oo.
Pwede.
Yan, utol, ang talbos.
Tol. Nagkukuha talbos.
Yan, kukuha daw po si utol.
Talbos ng balinghoy.
Ako'y kauubos ko lang ng talbos ko, utol eh.
Oo. Ang laman, ang lalabas ang laman yan. Dami.
Mananalbos daw po ng ano.
Balinghoy.
Balinghoy po kay utol po.
Talbos.
Gagatan mo.
Oo. Sarap nito.
Sabi niya kay San, talbos na naman yan ah. Sa kapatid ko naman po kay utol.
Atin po. Nangungulam sa bayan.
Ganito lang po talaga kami.
Ikot, ikot lang ang gulay.
Paikot po ang ulam. Kaya po ang mga taga Quezon mahihilig po sa metal.
Metal plastic.
Metal boss ng kamote.
Talbos ng kamote, balinghoy.
Balinghoy. Yo.
Talbos ng ganyan.
Talbos po ng galyang. Gaya po ngayon yan oh. Wala ay. Ito po ang mabait-bait sa lugar namin ay.
May meron pa nga eh.
Eh di utol, dalhin mo na pala yung talong doon.
Oo ah.
Ikaw na magdala pa ulit. Di naman sa Makalway, pipitas na ulit tayo.
Meron na uli. Metal, boss.
Oo. Ito'y purong organic din po ito ay.
Pure.
Pure organic. Para po ano, kumbaga ang katawan po ba natin ay para iwas sa ano, lason-lason po. Ah. Oo nga utol. Ngayon ay puro chemical na ang ano.
Mga chemical.
Nakakatakot na nga ay. Puro kumbaga yung reality po.
Chemical.
Ay naku po. Kaya nga sabi ay ano.
Kahit utol, ako na may payag na utol. Kahit ganito lagi ang ulam ko araw-araw.
Ay, oo. Kaya ganado pa, lalo pag na
Tapos ay yanong ano po ng gata. Yeah, ayos na po yun.
lapot. Yan na. Maliliit. Mga tayo. Mga tayo.
Ako naman po, nakain din po kami ng fast food. Kaya lang ay ang dalang po. Gawa ng delikadong, ayos din naman. Kaya lang ay, alam naman ninyo mga kainsan.
Delikado.
Pero wala naman kami binabanggit na kung ano po. Basta, kumbaga ba hindi rin maganda sa katawan ba?
Hindi.
Nakain din naman po ng masarap. Ay kaya lang ay, oo, wala po pati pambili.
Hindi araw-araw.
<laughs> May pambili eh, di kaya lang ay.
<laughs> May ano, panggala ay.
Ito po ang kinalakihan namin. Kumbaga hindi na po namin sinasanay ang katawan ng pag may okasyon. Sa bagong taon pala utol ano.
Mga ganun lang.
Oo, bagong taon po maghahanda-handa uli.
Handaan ng kaunti, kauntian.
Oo. Ano utol? Uy.
Sorry. Dami nito.
Ang dami na.
Iya.
Kukuha akong dahon.
Kadami na rin. Pinalak ko mga isang sardinas ay na may luya ay. Eh.
Yeah.
Ari na. Tara. Let's go.
Solve na solve na yan.
Dahon ito.
Dini. Hanap pa mo.
Sa labas mo.
Nandun nakataga.
<laughs>
O tulo.
Na. Mabalutan.
Bukas na may talbos ng kamote.
Eh. Talagang.
Abay, mapalad pa tayo. Alam mo kung bakit? Abay, ako'y pagkatagal sa abroad ay. Lahat doon ay bili utol.
Lahat.
Aba, ultimong lahat nga sasabi ko sa inyo. Malaki ang kita mo. Pero ang laki din ang gastos mo.
Malaki din ang gastos.
Lahat ay bili utol. Ay dito, medyo malaki ang maliit ang kita natin. Pero libre naman lahat.
Ayun.
Kaya nga, kumbaga, ikaw nga ang depende nga sa iyo ay.
Tara. Ayos na ito. Talbos.
Kumbaga, maswerte pa rin nga. Maswerte ka pa rin iya. Sabi ko. Kuha lang ako ng ano, panlahok sa munggo. Are oh. Are po yung ligaw, ang palayang ligaw po. Yan. Ha? Lalahok ko lang. Saka si Charon. Kaunti lang, pampalasa lang ito. Ang bango sa munggo. Tol. Yan ang bango sa munggo. Ay nung minsan ay talagang ganadong ganado ang mga bata.
Ito po. Kaunti lang, pampabango. Ay, anong bango. Ligaw na ampalaya. Yeah. Husay na are. Ayos na are. Isang ulaman laang po ah. Tol. Isang ulaman laang. Oo. Munggo. May munggo pa ako sa bahay. Pakukuluan ko mamaya.
Yan. Sige, baba mo pa.
Baba na nga naman.
Oo.
Ah, mga kaisan, pinawildigan na po natin ito. Nag-uulanan na po sa amin. Pinaayos na po natin ang bubong. Alam mo tol, tingnan mo tol.
Yan.
Ayos na.
Konti pa.
Eh.
Hindi pa nalapat ito ah. Ano ba yun? Hanggang doon talaga.
Kaunti pa.
Yan. Yan.
Ganyan tol.
Oo.
Yan, ayos na. Tol.
Ayos na yan.
Baba ko pa ng kaunti.
Ayos na yan. Abot na ba kaya yan? Hindi ka basok ko.
Hindi.
Ayos na yan.
Ulan ng ulanan po ay. Yan mga kaisan, naikabit na po uli natin. Ayos na po uli yan. Kakabit na lang po yung mga panlagay dito. Ito yung pahabol natin mga kainsan. Bagong pahabol po ito. Mamaya po ikakama na natin po ito sa ilaya. Yan. Gawa ng ano mga kaisan, kinulang tayo. Pero may paa na po uli. Oh. Ay, gawa ng yan ng ulan ay. Ang idinagdag po natin ay marami-rami na uli. Oh, ay kung hindi ay, naku po. Pahabol. Tama naman po ang ulan. Yan. Umulan na naman. Oh.
Kung tawagin sa amin ni ulang matanda. Aw. Dadapog naman tayo maya-maya mga kainsan, dadapog na. Alas 3. Ah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.